Yan, magandang umaga mga idol. Ah, nandito tayo ngayon sa Anulid. Anulid Mangaldan at kasama natin si Boss Mac Galang. Ayan, kasama rin natin si Rowena Katendera at si Cynthia Carbonel mga idol. Nandito tayo kasi sasamahan natin si Boss Mac Galang magbigay ng relief dito sa mga nabaha dito sa bandang Anulid. Ayan, abang-abang mga idol. Ayan mga idol, ah, kasama natin si Katindera Cynthia Carbonel at saka ang nag-iisang Boss Maggalang ng Anulid. Ayan. Ah, ayan yung mga dala niyang relief mga idol at ah, ito ipapamahagi sa mga nasalanta at nabaha dito sa Barangay Anulid mga idol. Dito po. Oh. Yan. Ayan. Mamahagi na si Boss Maggalang. Ayan mga idol.
Boss, meron lang. Um, pakita niya po lahat ng bahay. Kung, kasi kung wala sila dito para...
Hello, kamusta lang? Hello!
Hello baby! Hello!
Salamat ha. Kayo nag... Kayo nag... Ano, nag... Ah?